Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa nga di po kontento ang Boston Celtics sa kanilang best lineup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong center na target kunin ng Los Angeles Lakers ngayong bagong taon. Dahil nga po sa pagkapanalo ng Boston Celtics sa kanilang huling game laban sa San Antonio Spurs noong nakarang araw, ay umakyat na nga po sa twenty-six wins at six losses ang kanilang record, kung saan sila na nga po ang best o number one team sa buong N B A ngayong season. Bukod rin nga po dyan ay meron na rin naman nga po sila ngayong six game winning streak, plus isang beses pa lamang nga po silang natalo sa kanilang huling sampung laro. Kaya ika nga'y mukhang sila na nga po ang may pinakamainit, pinakamalakas at pinakamalalim na lineup. Ngunit aminado pa rin naman nga daw po ang Boston na hindi pa isang legit na pang championship ang kanilang kasalukuyang lineup. Gayong sa tingin nga po nila ay marami pa itong butas. Sa katunayan, binabalakan pa nga po nila itong ipa-improve sa pamamagitan ng pagkuha ng ilang mga affordable na magagaling na player sa loob ng free agency market. Yes, meron pa rin naman nga pong sapat na oras ang kanilang kupunan para mapalakas nila ang kanilang lineup, kaya hinding-hindi nga po nila aaksayahin o sasayangin ang ganitong klaseng oportunidad. Kaya kailangan nga po talaga natin pakaabangan kung ano ang gagawing pagbabago ng ating best team na Boston Celtics sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center na target kunin ng Los Angeles Lakers ngayong bagong taon. Mismong sina Anthony Davis at LeBron James na nga po nagsabi sa harap ng media na hindi na nga po nila nagugustuhan pang nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. Marami na rin naman nga daw po silang ginawang adjustment at pagbabago sa kanilang rotation at starting lineup, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po ito gumagana laban sa mga malalakas na koponan sa N B A ngayong season. Bali nakakakuha lang naman nga po sila ng panalo kontra sa mga mahihinang koponan, kaya mukhang pinapahiwatig na nga daw po ng mga ito na nararapat na nga daw pong kumuha ng Lakers ng bagong player sa lalong madaling panahon. At isa nga po sa mga pinaka-pinoproblema ngayon ng Lakers ay ang kanilang shooting at ang kanilang rebounding. Kaya ayon nga po sa N B A analyst na si Trevor Lane ng Lakers Nation, kung sakasakali man nga daw po na gumawa ang kanilang front office ng bagong trade, ay dapat nga po nilang gawing prioridad na sumungkit ng isang bagong sharpshooter at isang bagong center or big man. Gayong ito nga pong magiging susi para makabalik ang kanilang team sa contention sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.